Matapos ang ilang buwan ng tensyon sa West Philippine Sea, muling umigting ang atensyon ng publiko matapos ibunyag ng ilang defense sources na nakapwesto na ngayon ang mga BrahMos missile systems ng Pilipinas malapit mismo sa mga estratehikong lugar ng West Philippine Sea, W P S. Ang hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na plano ng Armed Forces of the Philippines, A F P, para palakasin ang depensa at dissuasion capability ng bansa laban sa anumang posibleng agresyon, lalo na mula sa mga puwersang patuloy na umaangkin sa teritoryo ng bansa. Ang BrahMos missile, isang supersonic cruise missile na produkto ng pakikipagtulungan ng India at Russia, ay kilala sa bilis nitong umaabot ng Mach tatlo at kakayahang tumama ng eksaktong target sa lupa o dagat sa layo na mahigit apat na raang kilometro. Sa sandaling inilunsad ito, mahirap itong mapigilan o ma-intercept dahil sa bilis at altitude na kayang abutin ng missile. Ipinagmamalaki ng Philippine Marine Corps na ang sistemang ito ay isang game changer para sa bansa, dahil nagbibigay ito ng matibay na deterrent laban sa mga dayuhang barko o sasakyang pandigma na lalabag sa ating Exclusive Economic Zone, E E Z. Ang pagkakapwesto ng mga BrahMos missile ay hindi lamang simpleng pagpapakita ng lakas kundi isang malinaw na mensahe sa mga bansang nagtatangkang umangkin ng teritoryong pagmamay-ari ng Pilipinas. Sa mga ulat, ang mga missile launchers ay itinayo malapit sa mga lugar sa kanlurang bahagi ng Luzon, partikular sa Palawan at Zambales, mga rehiyon na malapit sa mga pinag-aagawang isla at karagatan sa W P S. Ang mga ito ay kayang umabot hanggang sa mga artificial na isla na itinayo ng China sa mga bahura at karagatang nasa loob ng dalawandaang nautical mile E E Z ng Pilipinas. Habang pinapalakas ng Pilipinas ang depensa nito, umalingawngaw naman sa internasyonal na eksena ang pagtatalo ng dalawang eksperto, isang Chinese food scholar at isang Vietnamese maritime law expert, sa isang pandaigdigang forum hinggil sa legalidad ng tinatawag na nine dash line, na ginagamit ng China bilang basehan ng kanilang teritorial na pag-aangkin. Ayon sa Chinese expert, ang nine dash line daw ay batay sa historical rights at ancient navigation records ng China. Ngunit mabilis itong sinagot ng Vietnamese expert na nagsabing wala ni isang international legal document ang kumikilala sa ganoong historical claim. Ginamit ng Vietnamese expert ang desisyon ng Permanent Court of Arbitration, P C A, noong twenty sixteen bilang pangunahing ebidensya. Sa ilalim ng ruling na iyon, malinaw na sinabi ng International Tribunal na walang legal na basehan ng nine dash line ng China at ilegal ang mga aktibidad na ginagawa nila sa loob ng E E Z ng ibang bansa tulad ng Pilipinas at Vietnam.
Dagdag pa niya, ang mga historical maps na ginagamit ng China ay hindi pwedeng gamiting batayan sa modernong international law dahil ang United Nations Convention on the Law of the Sea, U N C L O S, ang siyang kinikilalang pandaigdigang batas na nagtatakda ng hangganan ng karagatan at karapatan ng bawat bansa rito. Naging viral sa social media ang naturang debate dahil sa lakas ng argumento ng Vietnamese expert na sinabing, kung lahat ng bansa ay magbabase sa mga sinaunang mapa, mawawala ang kaayusan sa buong mundo. Hindi pwedeng ibalik sa sinaunang panahon ang mga hangganan na matagal nang itinakda ng modernong batas. Tumanggap ito ng papuri mula sa mga taga-subaybay at maging sa mga international observers na nagsabing, sa wakas, may mga bansa sa Southeast Asia na handang harapin ng diretso ang propaganda ng China. Sa panig naman ng Pilipinas, pinuri ng mga lokal na eksperto at dating opisyal ng Department of Foreign Affairs, D F A, ang matapang na paninindigan ng Vietnam. Ayon sa kanila, dapat magsanib puwersa ang mga bansa sa ASEAN na direktang naaapektuhan ng mga iligal na aktibidad ng China sa South China Sea. Ang pagkakaroon ng iisang tinig sa rehiyon ay makakatulong para mapigilan ang unilateral na aksyon ng Beijing. Habang nag-iinit ang usapan sa larangan ng diplomasya, ang pagkilos naman ng Pilipinas sa militar ay nagpapatuloy ng tahimik ngunit determinadong paraan. Ang Philippine Navy at Air Force ay patuloy na nagsasagawa ng joint maritime patrols kasama ang mga kaalyado nitong bansa tulad ng United States, Japan, at Australia. Kamakailan lang, nagsagawa ng four-nation maritime exercise sa karagatang malapit sa Palawan, kung saan bahagi ang mga modernong barko at eroplano na may kakayahang magmonitor ng maritime domain sa loob ng ilang daang kilometro. Ang presensya ng BrahMos missile systems ay nakikita rin bilang bahagi ng Comprehensive Archipelagic Defense Concept, C A D C, ng A F P. Layunin nitong tiyakin na ang bawat isla ng Pilipinas ay may kakayahang magtanggol sa sarili sa oras ng kagipitan. Hindi ito nangangahulugang naghahanda ang bansa para sa digmaan, kundi bilang panangga at deterrence laban sa anumang paglabag sa soberanya. Ayon sa ilang eksperto, ang desisyong ito ng Pilipinas ay hindi basta-basta hakbang. Isa itong matapang na pahayag na ang bansa ay hindi na basta-basta papayag sa pambubuli ng mas malalaking kapangyarihan. The deployment of BrahMos missile sends a strong signal that the Philippines is ready to defend its sovereignty, and that we are no longer relying solely on diplomacy without defense capability, ayon sa isang retired military strategist. Sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling bukas ang Pilipinas sa diplomatikong paraan ng pagresolba ng alitan. Ngunit malinaw din ang mensahe ng gobyerno, hindi pwedeng puro salita lang habang patuloy na inaangkin at sinisira ang mga bahura at likas na yaman ng bansa. Sa mga nakaraang buwan, iniulat ng mga mangingisda sa Palawan at Zambales na mas ligtas na ngayon ang pangingisda dahil sa presensya ng mga patrol vessels ng Philippine Navy at Coast Guard.
May ilan pa nga na nagsabing nakikita nila ang paglalayag ng mga missile carrier vehicles ng A F P sa malalayong bahagi ng baybayin, isang tanawin na nagbibigay ng kumpiyansa sa mga lokal na residente. Samantala, sa panig ng China, pinagtibay pa rin nila ang kanilang paninindigan na ang South China Sea ay kanilang teritoryo mula pa sa sinaunang panahon. Ngunit patuloy silang binabatikos ng iba't ibang bansa dahil sa agresibong pagtatayo ng mga artificial islands, paglalagay ng military outposts, at pananakot sa mga barkong banyaga. Sa kabila ng pandaigdigang pressure, nananatiling tahimik ang Beijing sa usapin ng dalawang libo't labing-anim na P C A ruling na hanggang ngayon ay hindi nila kinikilala. Sa kabilang dako, naglabas naman ng pahayag ang Vietnam na patuloy nilang ipagtatanggol ang kanilang maritime rights, at handa silang makipagtulungan sa mga bansang may parehong layunin, kabilang ang Pilipinas. Ang pagkakaroon ng matibay na ugnayan sa pagitan ng mga bansa sa ASEAN ay nakikita ng marami bilang susi para mapanatili ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Ang ganitong mga pangyayari ay malinaw na nagpapakita ng pagbabago sa estratehikong pananaw ng mga bansa sa Southeast Asia. Hindi na lamang puro diplomatic talks ang ginagamit, kundi sinasabayan na rin ng pagpapalakas ng depensa. Sa kaso ng Pilipinas, ang pagkakaroon ng BrahMos missiles ay isa sa mga pinakaimportanteng hakbang para ipakita na kaya nitong ipagtanggol ang sarili kung kinakailangan. Kung tutuusin, hindi ito simpleng usapin ng armas o teritoryo. Ito ay tungkol sa karapatan ng bawat Pilipino na mabuhay sa isang bansang may dignidad, may malinaw na hangganan, at may tapang na ipaglaban ang karapatang ito sa harap ng sinumang susubok sumakop. Habang patuloy ang pagbabago sa geopolitical landscape ng Asia, malinaw na ang Pilipinas ngayon ay hindi na ang bansang tahimik at takot harapin ang mga higanti. Sa pagtatapos, ang mensahe ng Pilipinas ay malinaw, handa itong makipagkaibigan, ngunit hindi kailanman papayag na yurakan ang soberanya nito, sa harap ng mga missile na handa sa depensa at sa katotohanang suportado ng internasyonal na batas. Ang mundo ay muling napapaalala na ang nine dash line ay ilegal at walang puwang sa modernong pandaigdigang kaayusan. Sa bawat araw na lumilipas, unti-unti nang bumabalik ang tiwala ng mga Pilipino na kaya nilang ipaglaban ang kanilang karapatan, hindi sa pamamagitan ng digmaan, kundi sa pamamagitan ng matibay na paninindigan, tamang kaalaman, at karunungan sa pakikitungo sa mga makapangyarihang bansa.